Pinatay niya ang anak mo, Georgina! Pagkatapos kinakampihan mo siya? Pareho tayo na wala ng anak na dahil sa babaeng yan. Huwag kang tatanga-tanga, Georgina! Huwag kang kumampi sa isang killer!
Is that what you want, Tita Aurora? Sa inyo ako kumampi? Hindi mangyayari yon, Tita Aurora.
Ah!
Tama na. Huwag mo nang patulan ang mga pathetic squatters na yan. Sayang lang ang oras natin. Come on, let's go. Let's go.
Ah!
Ikaw naman kasi, Bill, eh. Kasalanan mo rin naman. Dapat sinabi mo agad kay Sir Galvan nung nalaman mo tungkol kay Ma'am Vivian.
Sige na, magpahinga ka na.
Hmm.
Bakit iniiyakan ni Sir Amando yung picture ni Sir Paco?
Naalala mo yung love letter ni Sir Armando? Oh, fifty years niyang mahal yung amo natin. Hindi kaya...
Naging sila talaga ni Ma'am Aurora. Tapos, anak nila si Sir Paco.
Sofia, poprotektahan mo pa ang mami mo. Niloko ka niya. Pinaniwala sa mga kasinungalingan niya. She even made you lie. Para makalusot lang siya. Give your phone to Sergeant Royales.
No, Dad. I'm gonna call Mom. I'll make sure that she's gonna come back.
Sa tingin mo, susuko siya?
Dad, please. I'm scared for Mom's safety. Baka when Sergeant Royales catches her, manlaban siya. Makipagbarilan. Mapatay!
Hindi namin yan gagawin.
Stop overthinking. Bigay mo ang phone mo sa kanya. Now!
No, Dad!
Sofia, kapag hindi ka nakipag-coordinate, pwede kang kasuhan ng obstruction of justice. Makukulong ka.
Sam? Sam, anak.
Nay, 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 nabaril si George. Dinala ko siya sa, sa ospital. Binaril siya ni Vivian.
Demonyo talaga yung babaeng yan eh. Patawarin ako ng Diyos, pero sana hindi lang siya madakip ni Sergeant Royales. Sana patayin na rin siya. Gusto kong pagbayaran niya yung ginawa niya kay Francis.
Nay, si George yung nag-save ng buhay ko at ng baby ko. Sinalo niya yung bala na dapat sa akin.
Ganun ba? George, ginawa mo yun? Maraming salamat, ha? Salamat, George.
Ang baby mo lang ang gusto kong iligtas, Sam. My son. It's fate na lalaki rin ang baby mo because he will be my baby Gilbert, named after my father na nawala sa amin dahil sa pamilya mo.